Gusto mo bang pag-usapan natin kung sino sa buhay mo si Maya Santos? Gusto mo bang pag-usapan natin yung mga pangalang Richard Cambe, yung Jennifer Jen Corpus, yung Arman Padilla, yung Zenaida Ducut? Gusto mong pag-usapan yan? Kung gusto mo, okay sa amin, pag-uusapan natin yan. At yan ay issue-based.
Parang yung mga iba na naging kandidato, eh, nag-deliver lang yata ng suka, eh, nabigyan na ng Certificate of Candidacy.
Isa po akong proud member ng Team Suka. At atin pong lalabanan ang Team Sinusuka!
Yung ating pong title ngayon ay Issue-Based Campaigning. Yes, you hear me right, issue-based campaigning. Yan po talaga yung ginagawa natin even nung nagsimula po yung Hakbang ng Maisug, January 28 of 2024. Ang Hakbang ng Maisug, ulitin ko ho, ay nananawagan sa isang gobyerno na itaguyod ang transparency, accountability, peace, and security. At hanggang sa ngayon po, yan yung ating pinapanawagan. Nakakalungkot sapagkat sinimulan po ng Marcos administration yung kanilang pangangampanya ng negative campaigning. At naalam naman na po lahat yan nang sila ay nagkaroon ng proclamation noong February 11, bumira ng bumira si Bongbong Marcos, uncalled for, unprovoked, sarili niyang palo, kung ano-anong sinabi, imbis na sabihin niya, alam po ninyo, tayo po'y nakapagpatakbo ng isang very successful na matagumpay at matiwasay na kampanya way back in 2022. And we really avoided yung negative campaigning dahil hindi po yan ang gustong marinig ng sambayanang Pilipino. Hindi po, wala pong pakialam at walang panahon ang sambayanang Pilipino sa mga bangayan. Ang kinakailangan po ay tugon doon sa problema ng ano? Unemployment, underemployment, inflation, yung wala pong mauwing pagkain ang karamihang mga Pilipino, ang paglaganap ng kriminalidad, ang muling paglaganap at pagbabalik ng droga. Yan ang dapat nating pinag-uusapan. Hindi yung name calling, hindi yung negative campaigning. Simulang simula pa lang, nag-negative campaign ka na. Mabuti na rin sapagkat sinimulan mo, ating sasagutin ang mga binabato mo na wala namang basihan. So anyway, nung ako'y bata, nag-e-enjoy ako pagka ako'y inuutusang bumili ng suka. Whether yan eh sa sari-sari store, sa convenience store. Wala pa ho convenience store nung panahon ko. Sari-sari store po ang tawag dyan. Yung neighborhood store. Sari-sari store po yan. Diyan ka utusan, o kaya ay sa grocery, o kaya mismong sa palengke. Basta pag inutusan ka, eh, kaming mga tayo po na merong normal at masayang kabataan, eh nag-e-enjoy tayo dahil opportunity po natin yan, eh, yung sukli na binigay sa atin ng nanay natin pambili ng suka. Minsan dadagdagan mo pa eh. Bili ka pa ng anong tawag doon, mantika. Hindi dalawa bibili mo, may sukli yan, sigurado, hindi ka nang bibigyan kulang eh. Nag-enjoy ako dun sa sobra. Hindi dahil nangungupit ka, bawal ho sa amin yun, ayaw ng nanay ko yan. Pero pwede kang bumili ng chewing gum, pwede kang bumili ng candy, pwede kang bumili ng popsicle, makakabili ka ng extra mo eh. Hindi marami, pero eh, yun yung ano, yun yung benepisyo pagka sinunod mo yung magulang mo, pwede kang bumili. Small items, yan, chewing gum, candy, crackers, o yung mga chips, o kaya ice cream. Kaya pagka naalala ko, eh, very popular po yung Team Suka. Yes, napag-usapan po namin kahapon yan. Kaya yung higit na nakararaming Pilipino, pati kabataan, wala pong nakakahiya na kayo ay pinabili ng suka. Huwag ho kayong makikinig dyan sa matapobreng yan. Yang matapobreng yan, oho, yung mandato niya galing sa atin, sa ating lahat. Huwag po tayo makikinig dyan. And again, as our title, nababasa ninyo, issue-based campaigning. Yan ang ating dinadala dito sa Hakbang ng Maisug. Issue-based campaigning. Nais ko rin palang batiin, nabasa ko kanina, si Joey, si Joie de Vive, yung kanya pong page na naglabas siya. Kasi nga, sinimulan ho nila yung negative campaigning. Babalik tayo ngayon. Hindi natin sasabayan yung negative campaigning. Issue-based po tayo, katotohanan. Kung gusto ninyo ng ganyan, gusto ba ninyong pag-usapan natin kung sino sa mga buhay ninyo? Salamat kay Joie de Vive. Salamat po at may nga naglabas nito. Tanungin po ninyo dyan sa banat ng banat na yan. Gusto mo bang pag-usapan natin kung sino sa buhay mo si Maya Santos? Gusto mo bang pag-usapan natin yung mga pangalang Richard Cambe, yung Jennifer Jen Corpus, yung Arman Padilla, yung Zenaida Ducut? Gusto mong pag-usapan yan? Kung gusto mo, okay sa amin, pag-uusapan natin yan. At yan ay issue-based. Gusto mo bang pag-usapan natin?
Yung affidavit nung tinaguriang pork barrel queen na si Janet Napoles na dated 26 May 2014. Yan ba ang gusto mong tahaking landas? Kung gusto mong pag-usapan yan, pwede. Total, eh masyado mong minamaliit ang ginagawang mangmang ang sambayanan ng Pilipino, pag-uusapan natin yan. Gusto mo ng issue, pag-uusapan natin yan. Gusto mo bang pag-usapan natin yung biggest drug haul in the history of Philippine Drug Enforcement, yung dyan sa Alitagtag, Batangas? Iyan ang issue natin ngayong eleksyon. Ito pag-usapan natin. Di ba? Total, eh, kamo naman, eh, minamaliit mo yung higit na maraming Pilipino na naghihirap. At karamihan nga dyan, eh, ang mahal-mahal na nga ng bigas sa ilalim ng administrasyon mo eh. Ang ginagawa na nga lang pang sarsa dyan eh, suka. Minaliit mo pa yung suka. Pag-usapan natin itong isyong suka. Yung vice cam and budget report, ito pag-usapan natin. Gusto mong ganitong usapin, hindi kami sasabay sa iyong negative campaigning. Aangat namin ang level ng diskurso ng mga usaping panlipunang mahalaga. Kagaya ng ano, yung Alitagtag Drug Haul, nasaan na yan? Bakit ang tahimik mo na? Yan ang ipaliwanag mo. Alam mo ninyo mga kababayan, sa isang kampanya, dapat mong hina-highlight kung bakit ka dapat pagbigyan at tingnan at ikonsidera ng mamamayang Pilipinong katulad po ninyo doon sa iyong pinapakiusap na pagkatiwalaan kanila sa posisyong kinakandidatuhan mo. Yan po ang layunin ng kampanya. Ang isang kampanya, dapat ay ipakikita mo bakit kanila dapat pagkatiwalaan, pahiramin ang inyong sagradong mandato, bakit ka dapat suportahan at iboto. Hindi yung makapanira ka. Naiintindihan ho natin siya sapagkat wala siyang masabing continuity ng kanyang programa. Wala naman siyang nasimulan eh. Wala siyang nasimulang programa. Pag-usapan natin ang issue. Sa issue pa lang eh, yung vice cam report mo, yung anomalous, illegal, immoral, criminal, and unconstitutional bicameral conference committee report. Yan ang ipaliwanag mo. Yan ang ipaliwanag mo. Yan ang isagutin mo yung bakit meron 28 item na blanco na nung tinotal ay nagkakahalaga ng 241 billion pesos. Saan ninyo dinadala ang pera ng Pilipino? Yan ang sagutin mo, hindi yung, ako I'd like to think mga kababayan, parte ito ng kanilang diversion na scheme para mawala yung usapin dito sa kanilang incompetence, dito sa kanilang corruption, dito sa kanilang kurakot. Ito po yung mga issues na hindi nila malabasan. Ipit na ipit sila, kaya ang ginagawa nila, umuopensa, umaatake ng wala sa lugar. Unprovoked, unnecessary, uncalled for. Ngayon, kami naman sa Duterte senatorial candidates, karapatan naming sumagot sapagkat hindi naman pwedeng tayo magpapagaslight at they will try to change and they're changing the narrative na sila yung punong-puno ng anomalya, maghahanap sila ngayon ng isang pamamaraan to deflect yung issue palayo sa kanila. Hindi po, well, ako personally, I can only speak for myself, bilang Hakbang ng Maisug, hindi po ako papayag. Hindi po ako papayag pag-usapan natin ang mga issue. Ano po yan? Yung Bicameral Conference Committee Report, hanggang ngayon hindi mailabas ng House of Representatives yung enrolled bill, yung kopya ng enrolled bill. Nakakuha po tayo, ipinakita ko sa inyo nung makailang araw, na meron tayong nahalukat dyan sa archive section ng House of Representatives. Unsigned po. Unsigned ng Senate President, unsigned ng Speaker of the House, unsigned ng Senate Secretary, unsigned ng Secretary General ng House of Representatives, unsigned ng Pangulo ng Pilipinas yung enrolled budget na nandyan sa archive section ng House of Representatives. Hindi nila pwede sabihin draft yun. Gagawin na naman tayong mangmang ng kongresista ng Marikina eh. Baka sabihin na naman niya, draft yan. Archive section na yan, archive. Ibig sabihin, taguan, repository, diyan pinipreserve yung mga kopya ng original authentic records, original authentic document. So yan ang ating pag-usapan, hindi yung negative campaigning ninyo. Pwede niyong ituloy yan. At pag-uusapan nga natin, binubuhay ninyo yung issue ng pork barrel at base nga sa affidavit ng pork barrel queen tinagurian si Janet Napoles, May 26, 2014. Salamat kay Joie de Vive at kanyang pinublish yan sa kanyang pahina. Yung mga pangalang Richard Cambe, yung pangalang Jennifer Jen Corpus, yung Arman Padilla, yung Zenaida Ducut, at yung Maya Santos. Yan ang gusto mong pag-usapan. Kung gusto mo mag-negative campaign, ipaliwanag mo sa amin sino itong mga pangalang ito, anong nangyari doon sa Alitag Hall, yung Alitagtag, wala nang balita ang sambayanang Pilipino sa pinagmalaki mo na 14 billion baka mo na halaga ng droga sabat. Nasaan na yan? Baka bumalik na sa kalsada. Hindi niyo na pinag-uusapan. Wala na. Wala nang impormasyon ang mamamayang Pilipino tungkol dito. Ito pag-usapan natin. And then, balik tayo sa issue ng Vicecam.
Huwag ho nating kalilimutan yung 117 billion pesos na pera ng Philippine Deposit Insurance Corporation. Huwag po niyong kalilimutan yun ha, yung lahat ng mga bank, yung mga Pilipino may bangko, may deposito, may naitatabi. Importante pong alam niyo ito. 117 billion pesos pera ng PDIC, kinuha po ng Marcos administration. Saan nila linagay? Siyempre, pampondo ng kanilang unprogrammed appropriation nung nakaraang taon, noong 2024. Pinondohan yung AICS, pinondohan yung AKAP, pinondohan yung kanilang mga pork barrel, at kung ano pa. Hindi nga tayo kinakausap, wala nagpapaliwanag, tinatago. Yan ang hinihingi ng Hakbang ng Maisug. Transparency, accountability, peace, and security. So yun po yung issue natin ay yung 25 billion pesos ng DBP, yung 50 billion pesos ng Land Bank of the Philippines, yung 60 billion pesos ng PhilHealth. Saan ninyo dinadala ang pera naming mga Pilipino? Gusto nyo ng issue yan, pag-usapan natin. Issue-based tayo. Naglagay ako ng mga notes ko rito para maganda. I'm trying to make our life tonight a little light, but it cannot be. Marami po talagang seryosong problema ang ating bansa na nangangailangan ng mga seryosong taong kayang magbigay ng seryosong solusyon. Kaya ito po dito sa ating pakikipag-ugnayan sa inyo ng live, issue-based campaigning po ang ginagawa ng Hakbang na Maisug. Hindi naman kami nag-resort sa negative campaigning. Natataon lang na talagang lahat ng ginawa ng administrasyong ito panay negatibo. And let me just bring this one up to you. Kahapon po may lumapit sa akin regarding doon sa aking naging talumpati at sumasang-ayon naman ho sila na palakasin ang mandato ng Philippine Drug Enforcement Agency. Lagyan natin ito ng kapangyarihan na magsagawa, utusan ang lahat ng taong gobyerno, elected or appointed, na magsumailalim sa isang mandatory, open, fair, transparent, and credible hair follicle drug test. Importante po yun dahil sabi ko nga, Article 11, Section 1, public office is public trust. At lahat ng panahon dapat ay may pananagutan ang lahat ng taong gobyerno sa kanyang nasasakupan, sa kanyang nasisilbihan, in this case sa ating po mga Pilipino. So ito po dapat natin pinag-uusapan. May nagsabi sa akin, hindi ko nga alam eh, negatibo na raw ang lahat ng ginagawa ng administrasyong ito. Minsan lang silang may pag-asang magpositibo, tumanggi pa sumailalim sa drug test. Eh yun nga rin ho ang hindi ko maintindihan eh. Negatibo na sila sa lahat ng ginagawa nila, tsansa na na magpositibo, tumanggi pa. So gusto ninyong issue-based, gusto ninyong sagutin namin yung inyong mga papa-negative campaigning, sasagutin natin, basta tanda lang din kayo. Nasaan yung 500 billion flood control funds?
Nasaan? Yan, sagutin nyo yan. Hindi negative campaigning to, issue-based ito. Sinabi nila ito sa kanilang SONA, 500 billion pesos sa loob lamang ng 2 taon ang kanilang inubos at sinasabing merong higit kumulang 5,500 flood control programs. Nasaan? Issue-based tayo. Negatibo ang dating sapagkat negatibo ang inyong performance. Wala kaming makita. Wala kayong nagagawa pang mabuti sa sambayanang Pilipino. Mangangalahati na kayo sa inyong termino. Mga kababayan, 6 na taon lang tong mga to ha. Huwag tayong pumayag. Ngayon, tama yung sinabi ni Pangulong Duterte kahapon. At uulitin ko. At ganun din naman ang sinasabi ko, kahit saan ho ako magpuntang lugar. Ako'y nagpepresenta, nagpapasukat, nagpapakilatis, nagpapakilala, at nagpapasuri. Kung sakasakaling sa tingin po ninyo, ako'y karapat-dapat na pahiramin ng inyong mandato at ng inyong boto, tulungan po ninyo ako maging senador number 56 po sa balota, si Atty. Vic Rodriguez. Subalit, kung sa tingin naman ninyo na kontento na kayo sa ganitong uri ng korupsyong nagaganap sa ating lipunan, higit na talamak ang korupsyon, kung happy kayo, kung kontento kayo, meron pa silang 3 taon, di doon nga naman kayo sa kanila. Tangkilikin nyo sila. Huwag nyo kaming samahan sa Team Suka. Pero kung gusto ninyo ng totoong pagsisilbi, alam ho ninyo, ulitin ko yung sinabi ko kagabi, ang suka ang kalaban ng mga tanso. Ang suka ang kalaban ng mga gintong peke. At ang suka ang kalaban ng mga mambubutol. So the choice is yours. Kaya nga po tama si Pangulong Duterte, kung masaya kayo kung sasabihin ninyo na higit na mas maraming nabibili ang 1,000 nyo ngayon, kung ihahambing mo sa halaga ng 1,000 ninyo nung nakaraang 2 taon, ipagpatuloy nyo, ibigyan nyo pa sila ng 3 taon na ganitong uri ng pamumuhay. Kung sa tingin ninyo na mas mababa ang at mas mababa ang krimen dito sa administrasyong ito, di yung 3 taon, bigay pa ninyo uli sa kanila. Tangkilikin nyo yung kanilang grupo. Pero kung naniniwala kayo na higit na mahirap ang buhay ngayon, walang trabaho, underemployment, unemployment, mataas ang inflation, mataas ang kriminalidad, laganap muli ang droga, hindi safe ang ating kalsada, dito po kayo sa Duterte senatorial candidates. Andiyan po kami kagabi, nagpakita po kaming lahat, kompleto kami, pakitulungan niyo po kami. And then, back to the issue again, 500 billion pesos flood control funds ginamit nila. Nasaan? Gusto niyong pag-usapan ang issues natin, panagutin po natin sila. Anong nangyari doon sa flood control funds? 200 inosenteng Pilipino patay.
200 inosenteng Pilipino ay nalunod sa baha dahil ninakaw yung pera para sa flood control programs. Huwag po niyong kalilimutan yan. Yan ay isang katotohanan. 200 inosenteng Pilipino sa pagnanakaw ng pondo na para sana ay sa flood control funds. Yan ang ating pag-uusapan. Pati po yung 25 tonelada ng ginto na reserve ng central bank natin, ng Bangko Sentral ng Pilipinas, nagbenta sila. Hindi malinaw kanino nila binenta. Wala hong sagot sila rito. Wala pong transparency. Kanino nila binenta? Importanteng malaman natin kanino nila binenta at magkanong halaga nila binenta. O magkano man ang bentahan dyan, per ounce, per kilo, per ton. Kinakailangan alam natin. Dahil baka naman nagisa na naman tayo sa sarili nating mga mantika. Yung ginto, baka sila-sila rin ang bumili. Ibinenta ng Bangko Sentral kung kani-kanino na sila-sila lang din pala. Hindi po yung Bangko Sentral, ito mga korap sa gobyerno. At baka sweetheart deal pa yan, bagsak ang presyo. Ito yung mga pananagutan dapat nilang ipaliwanag. Kaya nga lagi ko sinasabi, issue-based campaigning tayo, pag-usapan natin ang issue. Nasaan yung 25 toneladang ginto na reserve ng Bangko Sentral ng Pilipinas? Kanino ninyo binenta at magkano ninyo binenta? Dahil ho, sigurado tayo, kung ngayon papalitan yung 25 toneladang ginto na ibinenta nila, abonado pa ho ang Republika ng Pilipinas. Abonado pa ho tayo, mangungutang na naman yan. Bakit? Higit pong mataas ang presyo ng ginto ngayon sa bentahan o sa merkado. Wala po tayong mabibiling 25 tons ng ginto sa halagang pinagbentahan nila last year. Yan ay isang katotohanan. Dapat nila ipaliwanag yan. Saan nila dinadala ang pera nating mga Pilipino? And again, I just like to mention, hindi kami nagkikita nito, but nasusubaybayan ko from time to time. Kanina, medyo may oras ho tayo, yung page show ni Joie de Vive. Salamat sa kanya. Kaya nga sabi natin dito sa promotor ng negative campaigning, tanungin mo muna sarili mo, sino si Maya Santos? Bisitahin ho ninyo yung affidavit ni Miss Janet Napoles dun sa pork barrel, yung tinatawag na pork barrel queen. Yung affidavit ho niya noong 26 May 2014 sa, I believe, in the Senate. Tanong nyo dito sa nagpromotor ng negative campaigning, sino si Maya Santos? Tanungin mo rin sa kanya, sino yung Richard Cambe, yung Jennifer Jen Corpus, yung Arman Padilla at Zenaida Ducut. Yan ang gusto niyong pag-usapan, pag-usapan natin. <coughs> Sagutin ninyo.
Anong significance ng pangalang Maya Santos? Tanong niyo siya kung merong isang press conference, kung may matapang na miyembro ng mainstream media, yung mainstream media na yan, alam mo ninyo, walang binalitang tama na yan. Walang binalitang tama yan. Huwag ho kayong susubaybay dyan. Doon kayo tumungo sa mga miyembro ng new media na nagdidiskurso ng tama. Yan po ang ating pag-usapan. Tanong niyo siya, ano ang kahalagahan o significance ng pangalang Maya Santos sa kanya? Tanong niyo po siya, ano po yung kahalagahan ng Janet Napoles affidavit tungkol sa pork barrel na kanyang in-execute ni Ginang Janet Napoles noong 26 May 2014. Yan ang ating pag-usapan. Tanong niyo sa kanya kung pamilyar ba yung pangalang Richard Cambe, kay Jennifer Jen Corpus, kay Arman Padilla, kay Zenaida Ducut, at higit na mahalaga yung Maya Santos. Tanong niyo po sa kanya yan bago siya mag-resort sa negative campaigning. Tanong niyo sa kanya kung gaano kahalaga yung mga pangalan na yan at ano yung significance ng 26 May 2014 affidavit ni Janet Napoles tungkol doon sa pork barrel. Yan ang ating pag-usapan. Pag-usapan natin anong nangyari doon sa Alitagtag, Batangas. Tahimik na. Wala nang narinig ang sambayanang Pilipino. At pag pinagpatuloy niya yung negative campaigning, sasagot lang naman ho kami, o ako siguro, bilang parte ng transparency and accountability, transparent ho kami sa Hakbang ng Maisug. At sasagutin natin yan sa abot ng ating makakaya. Kung gusto niya ipagpatuloy yung ganyan, di mabuti, di lalo nating malayang pag-uusapan ang lahat ng napakaraming issues na gustong malaman ng sambayanang Pilipino. Dahil limitado po yung ating pondo. Nakita naman ninyo kung gaano kagara yung rally nung nagpapasimula ng negative campaign. Ang gara, napakalalaki ng venue, pera nyo po yun. Tax po natin yan. Bahagi po yan ng pera natin. So hindi niya po pera yan. Kaya kita naman ninyo, kami pinagsisiksikan na lang doon sa venue natin kahapon sa San Juan sapagkat limitado ang pondo, wala po kaming reklamo roon. Mas mainam pong mangampanya na limitado ang pondo para po pag hinatid ninyo ang buong Duterte senatorial candidate sa Senado, hindi po kami magnanakaw dahil wala po kaming ginastos na malaking pera kagaya ng ginagastos ng Marcos administration. At hindi rin po sasarap ang adobo kung walang suka. Yan po ang katotohanan, kaya sumali na po kayo at suportahan ang Team Suka. Ayan po ang ating trending ngayon, si Team Suka.